Hi guys! Ito na nga.
Mas barato dito. Mas klaro didi. Mas maiha Ay, paboritong klaro.
Naisipan ko na nga gumawa ng popcorn na gawang tubig lang guys.
Mas damo, mas maupay. Kay damo iton options, di ba?
Diba?
Ha Print Options ka na magpa-print hiton imo mga printing needs.
Gusto niyong kumain ng popcorn na tubig lang, di tayo gagamit ng mantika.
Sugad ng tarpaulin printing, signage maker, full sublimation uniforms, ngan damo pa nga iba.
So, ito na yung gagawin ko guys.
Dali, bisitaha dayon ang Print Options.
Tingnan nyo ha.
Aada ini nahimumutang ha Real Sagat Street, corner Sampaguita Village, Tacloban City, sa Gitlaan M B Mart.
Naglagay na pala ako ng um, mais, corn sa ating kawali.
Visit our Facebook page, Print Options Tacloban, or text or call zero nine six three two six six five one nine nine for more details.
Tas, lalagyan ko na lang siya ng tubig. Yan guys.
Diri dapat komplikado iton imo oras sin pamili mga household items, office and school supplies.
Kailangan yung tubig natin ay lumampas sa ano, sa corn. Ganyan guys.
Kay aada na ini nga tanan ha Tacloban Top Commercial. Kung pang-imprenta liwat ang iyo kinahanglan, may da ang Top Commercial, mga printing materials and equipment, pati ngani mga household appliances, diri mapaurhi ang Top Commercial.
Yan guys ha. Buksan na natin yung ating kalan. Ayan. So, ganyan lang yan guys.
Ngan klase-klase nga mga paninggot, aada iton imo mabibilngan ha Tacloban Top Commercial.
Hihintayin natin na lumit yung tubig tapos tingnan natin ulit.
Tacloban Top Commercial, where consumers saves more and retailers.
Diba guys?